Ay my God, wala ka ba ng taste? Kakatagal-tagal mo sa barko, ang manap ka ng mukhang isda tuloy.
Virgo, grabe ka naman.
Akin yan ah. Labahan mo ah. Kailangan walang dumi, kailangan mabango, tsaka kailangan matapos ka within 20 minutes. Ang malori siya kapatid mo, huwag mo isisi sa amin!
Para sabihin ko sa inyo ha, kahit kailan, hindi naranasan ng ate ko na alipustahin sa pamilya namin!
You're so cute. I love you so much. I love you.
Eden.
Oh, kuya. Saan ka galing magkapakuha? Sino yan?
Si Eden nga pala.
Parang katulong natin?
Hindi. Girlfriend ko.
Wait lang. Bakit yan? Kuya naman! Alam mo, laki-laki ng kinikita mo sa barko, tapos hahanap ka ng squatter. Ano? Para ano? Doon mapunta yung kinikita mo? Ay my God, wala ka ba ng taste? Kakatagal-tagal mo sa barko, ang manap ka ng mukhang isda tuloy.
Virgo, grabe ka naman.
Ano?
Mahal ko si Eden.
Mahal! Mahal niyan yung pera mo. Alam mo kuya, pag nakita yan ni tatay, hindi yan Naku, sinasabi ko sa'yo, makakarinig ka lang.
Bakit pa
Alam mo, mas maganda yung ex mo dati. Social, mayaman. Bakit yan? Tingnan mo nga.
mabait yan si Eden?
Mabait.
Tsaka, mahal na mahal ako niyan.
Mabait lang? Yun lang yun? Sagot ka kay tatay. Ay, sorry ha. Naka-offend ba? Okay lang.
Huwag kang...
Tay! Tay! Puka, tay.
Tay.
Ano meron?
Tay, tingnan mo. Si kuya ang nagdala ng katulong.
Si Eden nga pala, tay. Girlfriend ko.
Girlfriend? Aba, Bryan. Matuto ka namang mahiya. Ano, ihaharap mo yan sa mga kaibigan natin? Sa mga kaibigan ko?
<laughs> Di ba ang ganda ng ex niya? Mukhang mayaman.
Tay, okay naman si Eden ah. Tsaka, mahal ko siya. Bakit ba nangingialam ko sa babaeng mapapangasawa ko?
Teka na, kuya. Oh, sige na, sige na, mahal mo. Eh, bakit mo dinala dito?
Para ipakilala nga sa inyo.
Ah, Ineng. Pasensya ka na ha. Kasi itong anak ko, hindi ko alam kung ano yung pumasok sa isip nito para gamitin ka lang para asarin kami.
Siguro. O baka naman pinagsiselos niya yung maganda niyang ex. Kasi mayaman yun eh. Humanap ng mahirap.
Bryan, baka pwedeng Umalis na ako kasi hindi ko na kaya yung mga sinasabi nila sa akin eh.
Ay, go. Bakit hindi? Dapat...
Hindi din. Dito ka lang. Dito ka titira.
Kuya, bakit? Ayaw nga namin sa kanya eh. Alam mo, balikan mo na lang yung ex mo na mayaman, na maganda, na sexy.
Wala kayong magagawa. Ako nagpapadala sa inyo. Ako nagpagawa nitong bahay. Ba't ba kayo masusunod?
Ano nga yun, tay? Buwisit ako.
Alam mo, pagsisisihan mo yan.
Bryan, mahal kita pero hindi ko kayang tumira dito kasama yung pamilya mo. Ayaw nila sa akin.
Eden, konting tiis na lang. Bubukod tayo. Tsaka, isang sampa ko pa ng barko. Pag nakaipon ako, bibili kita ng bahay. Papakasal tayo.
Sige.
Pasensya ka na. Huwag ka nang may stress. Pagpasensya mo na yung mga yun.
Naiintindihan ko naman eh. Sige na.
<clears throat> Eto, sa akin yan ah. Labahan mo ah. Kailangan walang dumi, kailangan mabango, tsaka kailangan matapos ka within 20 minutes. Kailangan tuyo na yan. Pag hindi, humanda ka sa akin.
Teka lang, Virgo. Paano ko naman magagawa in 20 minutes yung lahat ng labahan mo? Ang dami-dami.
Ang bilis mo nga nakuha si kuya eh. Diba? Kakabalik niya lang galing barko. Nalandi mo agad, diba? Para ano, makuha mo yung sinasweldo niya, sa'yo mapunta yung ATM niya. Huwag mo akong anuhin.
Oy, oy, oy. Ano namang inaangal-angal mo, ha?
Reklamo tayo.
Aba, dapat lang ikaw maglaba.
Pasensya na po ah. Hindi naman po ako katulong dito. Oo, nakikisama ako pero hindi naman lahat ng gawain dito dapat ako yung gumawa eh.
Bakit? Anong gusto mo, ha? Pagsilbihan ka namin? Prinsesa ka dito?
Alam mo, Tay, kung magre-reklamo yan, madali naman paikutin si kuya eh. Kasi pamilya niya tayo at sa atin siya maniniwala. Eh, kailan lang ba niya nakilala yung babae na yan?
At saka, bakit tayo mo maglaba? Di ba yan naman yung trabaho mo? Ba't nag-squatter ka?
Gusto mo maging misis? Tapos maglaba lang, ayaw mo? Ay, nakaka-turn off naman yan. Sabihin ko kaya kay kuya, tamad yung mapapangasawa niya. Gawin mo na! Kailangan matapos ka agad ah.
Uy, kanya yung mukha mo, ha?
Gagamitin ko yan.
Parang,
Tuwid mo nga mukha niyan, Tay. Swango to.
Pagkatapos mo niya, magluto ka, ha? Pasok na muna ako. Nanto ako.
Sige.
Eden! Eden! Eden!
Ah, Tay, bakit po?
Ano ba? Ay, ano may kumakatok? Asan ka ba?
Tay, pwede niyo naman buksan eh. May ginagawa pa ako sa kusina.
Bakit? Katulong ba ako dito?
Ay! Pasok na!
Upo ka, upo ka.
Hindi! Ay, nako! Alam mo, ang layo dito ha. Nakakapagod bumiyahe galing sa probinsya. Kapoy kay ko.
Uy, mabuti na lang napadalaw ka. Namiss kita eh.
Uy, uy, uy! Nagpapapasok ka na kung sino-sino dito?
Ah, pasensya na po. Hindi ko napakilala. Kapatid ko pala, galing probinsya.
Kapatid? So galing ding squatter to. At saka, sino nagbigay ng karapatan para magpapunta ng kung sino-sino dito, ha?
Tay, teka.
Tayo, ano yan? Ano yan?
Eh, ewan ko, kapatid daw niya.
Kapatid? <laughs> Ano bang plano niyo dito, ha? Gawin yung evacuation center yung bahay namin? Yung squatter na to, nakakainis!
Pasensya. Pasensya na po kayo ah. Dumalaw lang naman yung kapatid.
Ay, wala akong pakialam. Pwede mo kayo magkita sa labas, ha? Ba't pinapasok mo?
Sandali nga. Parang ang pangit naman ang pakikitungo ninyo sa mga bisita niyo.
Ay, pangit ka eh. Eh, bakit?
Hoy, wala kang karapatang magsalita ng ganyan, ha? Yung kapatid mo, palamunin yan dito.
Hoy, ano, sumusobra na kayo ah!
Huwag mo nga akong sigawan sa bahay namin. Ang kapal ng mukha mo, sinisigaw mo yung tatay ko.
Eh, hindi na tama yung pinagsasabi ninyo!
Bakit? Tama ka ba?
Virgo, tama na nga. Nakakasakit ka na eh.
Eh, huwag mo nga akong pagsabihan kung ano yung gusto kong gawin. Wala kang karapatan. Pinapalaman ka namin, nakatungtong ka sa bahay namin. Baka masampal kita.
At saka huwag mo masagot-sagot yung anak ko.
Huwag nang ginaganyan-ganyan yung kapatid ko ah!
Bakit mga ginaganyan-ganyan yung tatay ko nandito kayo sa pamamahay namin?
Eh, wala akong pakialam, eh, sumusobra na
Saka wala kang karapatan!
Wala kang pakialam sa'yo!
kayo!
Bakit
Tandaan mo ah!
Bayan ito! Virgo!
Eh, bakit ako sinisigaw mo, kuya? Di naman ako nagdadala ng squatter dito sa bahay natin. Squatter na nga siya, nagdagdag pa siya ng isa. Teka, palayasin mo na nga yan!
Ano to, Brian, ha? Ang balak mo gawin dito sa bahay? Gawin ampunan?
Sobra kayo makapagsalita sa amin, lalong-lalo na sa kapatid ko! Hoy! Wala kayong karapatan na alipustahin yung kapatid ko dito, ha? Kasi hindi nyo kilala yung pamilya namin!
Wala akong balak kilalanin!
Talaga ba?
Uy, hampas lupa! Bakit ang daldal mo, ha?
Hoy, tanda! Manahimik ka kasi hindi kita kinakausap!
Toy!
Alam mo ba kung ano yung pamilya namin sa probinsya, ha?
Ano? Squatter? Squatter sa probinsya? <laughs>
No. <laughs> Anak lang naman kami ng mayor sa probinsya!
Huh? Tayo, anak ng mayor?
Yan itsurang yan, anak ng mayor.
Ah, I don't buy it. Kuya,
Sa tingin mo, mapapaniwala mo kami?
sinungaling tong pamilya ng jowa mo?
Kaya pala nangangayayat dito yung kapatid ko? Kasi inaalipusta ninyo!
Hoy, sadyang malnourished siya kapatid mo, huwag mo isisi sa amin!
Para sabihin ko sa inyo ha, kahit kailan, hindi naranasan ng ate ko na alipustahin sa pamilya namin! At itong mga nangyari sa kapatid ko, sisiguraduhin ko sa inyo na makakarating ito kay Papa!
Parating mo.
Teka nga. Eden, totoo ba yung mga pinagsasabi ng kapatid mo?
Bryan, pasensya ka na ha. Hindi ko sinabi sa'yo yung totoo kong pagkatao. Sinubukan ko lang naman eh, na ganito ako tingnan para makita ko kung talagang magiging tanggap ako ng pamilya mo kung sakaling ikakasal na tayo.
Tay, totoo nga oh. Mayor yung tatay niya. Inisto ko yung account niya. Eh bakit kasi hindi mo agad sinabi na? Ay Diyos, sana close tayo ngayon.
Kaya nga, bakit di mo sinabi kaagad?
Shopping tayo. Akala namin squatter kaya allergic kami dun.
Hindi ko naman kailangan sabihin yun eh, para tanggapin niyo ko.
Tama.
Kaya, Bryan, hindi ko na kayang tiisin to. Sumugal lang naman ako na magstay dito dahil pinanghahawakan ko yung pangako mo, pero kung ganito lang naman, hindi ko kaya magpakasal sa'yo kung hindi ako tanggap ng pamilya mo.
Kuya, sorry na. Pakasalan mo siya. Para naman may impluwensya tayo sa lugar nila. Sorry na, hindi na namin uulitin.
Tama yan.
Pinaglaba ka lang naman. Ito naman, drama mo naman. Pinaglalaba ka lang, pinagluluto. Ano naman magawa niyo ng asawa eh? Tinrain lang kita para pagkasal na kayo ni Kuya. Di ba, Tay?
Tsaka, para naman, alam mo yung matuto kang makisama.
Ano yun?
Tsaka hindi naman mabigat yung paglilinis, no ka ba? Pwede ka naman kami tumulong kung sasabihin mo eh.
Tumigil na nga kayo. Nalaman niyo lang na may impluwensya yung pamilya nito. Ganyan na kayo.
Ay, di ba yun naman gusto mo? Maging mabait kami. Oh, sige na, okay na. Bati na tayo. Peace.
Eden, nga pala, nabili ko na yung bahay at lupa na titirahan natin. Huwag mong isipin na papakasalan kita dahil sa impluwensya ng mga pamilya mo. Alam mo kung gaano kita kamahal.
Alam niyo, hindi ko palalampasin yung ginawa niyo sa kapatid ko dito. Sisiguraduhin ko sa inyo, magpa-file ako ng kaso against both of you!
Tumigil ka na. Ano to, kuya? Aalis ka dito? Paano kami ni tatay? Paano yung pag-aaral ko? Paano yung maintenance si tatay?
Alam mo, wala kang utang na loob eh. Pagkatapos kitang palakihin, pag-aralin, tapos ganyan.
I-design niyo na itong bahay. Aalis kami ni Eden. Tara na, Eden.
Brian!
Bahala kayo sa buhay niyo.
Freeze! At ngayon, isa na namang kwento na kapani-panabik at kagilagilalas ang ating natunghayan. Naway, nakuha na ninyo ng magandang aral ang kwentong ito. Isa lang ang masasabi ko sa ating mga kontrabida. Ikaw, na aking katabi ngayon, nagmi-maintenance ka na pala. Bawas-bawasan mo na yung pagiging kupal mo. Ginawa mo tarantado ang buhay ng ating bida. At ikaw, na anak din ng ating kontrabida, bawas-bawasan mo na ang iyong pagiging mukhang pera. <laughs> Ngayon, nakuhaan na natin ang kwento ng magandang aral. Maaari na po tayo mag-like, comment, and share. So kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy na pagsuporta sa aming lahat. Naway patuloy kayong susuporta sa amin ngayon, bukas, at magpakailanman. Alis na ako dito sa bahay niyo! Yung kaso ng kapatid ko, ha?